Kita mo yung tulay. Doon nahulog ang sasakyan ng pulis. Kaya dito natin iiwan yung magnet. May mabigat na paparating, grabe. Para sa trabahong to, gagamitin natin ang triple magnet. Grabe. Tignan nyo to. Kamusta sa inyong lahat, mga kaibigan? Ako nga pala ulit ito, si Vyacheslav Ismailov o si Via. At ayun na nga, kamakailan lang ay nagkaroon ng matinding kaguluhan sa lungsod. Totoong-totoo ang habulan. Katulad ng dati, mga tropa sa Zhiguli at Priora nagpasiklab, tapos hinabol sila. Totoong habulan, ibig sabihin hinabol sila ng mga pulis. Naghagis ako ng magnet, pareho pa rin ang nararamdaman ko. Ganito, ayon sa balita, hindi malinaw kung kotse ng pulis o sila mismo, o baka pareho silang bumagsak mula ron, hindi nakapreno o diretsyong nahulog mula sa tulay. Hindi ko na maalala dahil wala ako doon, pero ngayon kasama ko ang search magnet para alamin kung totoo ito o hindi. Kasi kung may krimen na nangyari, siguradong may mga ebidensya rin sa tingin ko. Ayan, walang laman ang magnet. Walang laman ang magnet. Pero kung may mga ebidensya, kung may naiwan man, siguradong mahahanap ko sila ngayon. Ramdam ko talaga na merong nandyan. Siguradong sigurado ako may kung anong kumikilos dyan sa magnet ko. Kailangan ko lang maintindihan kung ano yon. Unang nahanap ngayong araw, tingnan mo. Isa itong karatula, narinig mo, tunay na karatula sa kalsada. Bawal magpark, kundi matoto ka. Pero posibleng ang karatula ang sanhi ng gulo. Baka yung mga lalaki sa Giga ay mali ang pagparada doon, kaya dapat silang itow. At dahil doon naisipang hulihin sila, kaya tumakbo sila palayo. At ngayon, may isa sa kanila na nasa ilalim na ng tubig. Sa totoo lang, gustong-gusto ko talagang maghanap ng kung ano sa ilalim ng tubig, lalo na kung may kinalaman ito sa mga sasakyan. Gusto ko ito kasi kapag yung luma at bulok na sasakyan bumangga sa tubig, may natatanggal na parte. Kaya laging may mga bagay na natitira pagkatapos ng mga sasakyan. Sa palagay ko, makikita natin ang mga iyon ngayon. Ganito, pakinggan mo, parang may nararamdaman ako. May dumarating talaga. Anong meron sa mukha mo, operator? Bakit ganyan ka na naman?
Hindi ako makapaniwala sa kwentong to, lalo na't di ko napanood ang mga balita.
Seryoso?
Oo.
Puno ng balita ang syudad ngayon. Ang daming litrato, tingnan mo pa ito. Halata talagang may nangyaring matindi doon. Ito yung tulay na nasa litrato. Tingnan mo, ayan oh. Kitang-kita mo ang buong kwento. Doon kahit sa kanal, ano, sigurado raw, di ba? Ipinakita nila. Ay nako, natanggal. May naramdaman ako sa magnet tapos natanggal agad. Ganito, itatapon ulit natin. Tingnan natin ngayon, may mahihila ba o wala. Butas pa ang mga bota ko, nababasa ang mga paa ko. Oh, may nararamdaman na naman ako. Sige, ang pinaka-importante ngayon ay huwag hayaang mawala ang natagpuan. Sige. Oh, may nakikita ako, naririnig mo, may bagay akong nakita. Sige.
Manibela. Tingnan mo, manibela, totoong manibela. At ito, mga manibela ng kolkhos, nilalagay yan sa Zhiguli. Kaya nga natanggal yan kasi nakakabit lang basta-basta. O, ayan, tingnan mo. O ano, hindi ka pa rin naniniwala.
Halata namang may dumaan talagang sasakyan doon.
Siguradong kotse yon. Hindi bulok, bago at maayos pa. Kung nasa tubig yan, bulok na sana. Ibig sabihin, araw na siyang binibili nila yan, tapos nilalagyan ng mga manok na manibela. Mali ang pagkakabit nila kaya natatanggal. Eh, malamang hindi naman ganyang manibela ang nasa kotse ng pulis. Malamang galing pa yan sa manibela ng Jiggy na lumubog. Kaya ihahagis ko ng kaunti pa kaliwa. Kasi kung nahulog sila mula sa tulay, dapat dinala sila ng agos papunta dito. Sa tingin ko ganun. Opa, maganda ang pagkakakapit, grabe. Tingnan mo kung gaano katingkad ang pagkakabanat ng lubid. Ayos, diretso talaga. Ngayon, ang mahalaga ay dahan-dahan itong hilahin para walang mahulog o matanggal doon. Text, ramdam ko talaga may dumarating. Ayun, at bumubula pa. Naku, sumabit sa kung ano, sumabit, pero umaandar pa rin. Sige, sige. Ayos lang. O, pakinggan mo, lahat ay nagkakatugma na. Ito ay isang Zhiguli na shock absorber. Sigurado ako, Zhiguli na shock absorber talaga to. Ito yung pangkolokohan. Kahit pilitin mo pa, siguro makakahanap ka ng badge ng Lada. Pero bulok na bulok na talaga to. At maniwala ka sa akin, hindi siya nabulok sa tubig. Malamang, sa ganitong kalagayan na siya dinala rito, itong Zhiguli na shock absorber. Siguro hindi na rin tayo makakahanap ng pagkakakilanlan dito, pero nabubuo na ang kwento. Sa pinakamababa, siguradong may isang sasakyan na ngayon ay nasa ilalim ng tubig. Sa madaling salita, maayos ang magnetic fishing natin ngayon. Ang dami nating nakuha agad na pyesa. Oh, may sumabit na naman. Sige, ngayon ang pinakaimportante ay dahan-dahan lang.
Oh, Bia. Ayos, ikaw nga ba yan?
Kamusta?
Pakinggan mo, ako nga pala, taga-subaybay mo ako.
Ah, ayos. Nagbi-video ako, ginagawa ko yung mga video ko.
Uy, oh, nakita ko rin yung mga balita na yon. Na, nandito ka rin dahil doon, di ba? So may mga tao bang tumalon mula sa tulay, tama ba?
Oh, may pulis na kotse doon, parang ganun.
Ito ba yung nakita mo, tama?
Oo.
Oh, pakinggan mo, nagpasya akong medyo, kumbaga, sundan ng mga yapak mo. Bumili rin ako ng magnet, ibig sabihin.
Anong klaseng magnet ba yan meron ka?
O, pakinggan mo.
Oh, tingnan mo, nakakita ako ng takip.
Sa palagay ko, hindi ito mula sa mga sasakyan. Pakinggan mo, mas maganda ang nakuha ko. Ano to? Ano to? Ano to? Larawan? Lumabang camera? Ako, tingnan mo, parang iPhone 3 agad.
At triple magnet, parang ganun. Wala akong naintindihan, pakinggan mo, pumunta ka ba dito para magyabang o ano?
Eh, syempre, iuna magyabang muna, tapos baka may ilalabas din ako. Ewan, tignan natin kung paano mangyayari.
Pakinggan mo pare, ako ang nauna dito.
Ngayon ako ang nauna, pero ang nauna nagiging huli, kaya magpaligsahan tayo.
Sandali, sandali, teka lang. Hindi pa ako ganun kahanda. Sandali lang.
Baka masaktan ko pa ang sarili ko sa ulo, syempre.
Matagal mo na bang ginagawa yan?
Kakasimula ko pa lang mga isang minuto.
Pakinggan mo, wala akong maintindihan. Ako ang nauna rito. Ako, ano?
Hindi, sandali lang.
Pakinggan mo, hindi ka naman nagiging astig dahil lang sa magnet. Ang mahalaga dito ay ang galing mo, gets mo?
Oo, galing, oo. Oh, teka, meron, sandali. Ngayon ako.
Oh, ano yan?
Ngayon, ipapakita ko sa'yo. Oh, ayan, kita mo, di ba? Medyo mas seryoso na to, di ba?
Ano yan? Ikaw ba yan?
Sandali lang, aayusin natin lahat to. Ano ito? Para kanino to? San to? Oo nga.
Hindi kinakaya ng triple magnet, ano?
Oo nga, medyo mabagal pa ang takbo.
Sinasabi ko sa'yo, nasa kakayahan talaga yan. Hindi mahalaga kung anong magnet meron ka. Ang mahalaga, kung anong meron ka sa loob, kung ano ang kaya mong gawin.
Sa loob, sandali lang. Ayan, ayan na. Ayan na, konting tiyaga lang talaga ang kailangan. Gets mo, tiyaga. Naipit, hayop na to eh. Parang may kung anong.
Grabe. Sige, tutulungan na nga kita kahit papaano.
Hindi, hindi, hindi. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Akala mo ikaw. Hindi, ako to, ako to, akin to.
Ano yan?
Kunin mo na ang magnet mo.
Bumper na matibay ito. Hindi mo ba nakikita?
Totoo, matibay nga talaga tong bumper na to.
Itim, parang kumapit talaga yung sayo.
Ano sa tingin mo? Grabe, totoo nga, ito yung heavy duty na bumper, no? Ganito yung nilalagay sa mga sasakyan ng pulis, yung mga bumabangga sa ibang kotse, yung nagsi-side swipe, parang sa litrato na ito.
Nahulog din sila mula sa tulay.
Siguro nga, nagbanggaan sila, tapos ayun na, tuloy-tuloy na. Pakinggan mo, yung magnet. Alam mo yon, ang astig, tapos ito pa. Oh, alam mo, syempre, swerte talaga ang mga baguhan. Siguro kaya mo rin nahanap yung ganong bagay.
Oo nga, oo.
Naalala nyo ba, mga pare, pinag-usapan natin dati yung tungkol sa social media. Nagko-comment tayo at kung ano-ano pa. Ay, may clue tayong nakuha, dahan-dahan nating hihilahin. Alam nyo ba ang pinaka-interesante? Kung social network yan, dapat may komunikasyon tayo bilang grupo. Hindi lang online, kundi pati offline. Ibig sabihin, kagaya ng pagkikita namin ngayon ng subscriber ko, pero sa social network parang wala namang nangyayari. Hindi ito mamamarkahan kung di kami magpapapicture. Ang astig sana kung mag-scan kami ng QR code ng isa't isa. Tapos may makukuha kaming mga bonus dahil doon. Direkta sa social network, mas magiging interesante sana may konting interaktibidad. Ganun ang tingin ko. Parang may nakuha siyang takip ng bote. Sa totoo lang, pakiramdam ko kulang na kulang ang mga bagong teknolohiya at mga bagong features na ganito sa mga modernong social network. O baka naman meron pa, o baka sapat na ang lahat.
Mga kaibigan, hinihintay ko ang mga komento ninyo tungkol dito. Kaya magsulat kayo. Baka gusto ninyong gumawa ng bagong proyekto o gusto ninyo na maipasok na ang mga features na ito sa mga kasalukuyang proyekto. Isulat ang opinion ninyo. Interesado akong malaman. Sige, tingnan natin. Ngayon, gagamit tayo ng triple o malakas na malaking magnet. Sabi nga nila, pwedeng daanin sa dami o sa eksaktong paraan. Kaya tingnan natin.
Sige, tara, tingnan natin, tingnan natin, tara na.
Hindi ko alam, may nararamdaman ako pero di pa malinaw. Ayan na, opa. Opa.
Sandali, teka, teka.
Ano? Ayun, yari na.
Sige, alisin mo, pero itutok mo lang yan sa gilid.
Ngayon, tatawag tayo ng pulis. Sasabihin natin na ikaw ang nakakita.
Wala kang mapapatunayan, wala kang mapapatunayan, at ikaw rin, wala kang mapapatunayan.
Kung ganoon, dito na natatapos ang lahat sa atin. O, sige. Tingnan ninyo, malakas talaga ang nahanap natin. Ito, mukhang baril ito. Malamang ito ngayon. Alam ng pato kung nasaan yun, lumapit siya. Lalapit siya para makipag-usap, makipagkwentuhan sa atin. Nakita niya lahat kung paano nahulog ang sasakyan. Pulis. Oo. Ayan, at sinasabi niya na nahulog na ang baril habang bumabagsak pa lang. Sabi niya, doon daw dapat itapon sa direksyong yon. Naintindihan ko. Sige, salamat sa tip. Sige, bahala na, magka-comment na lang. Tatawag ba ng pulis? Mas mainam sigurong tawagan agad ang pulis dahil delikado at totoong sandata ito. Oo, baka kasama nila ang nakatakas niyan. Ano meron dyan? Sige, ilabas mo na.
Sabi mo, baka kasamahan nila ang nawala ng baril, pero hindi ba pati kasamahan nila ay nawala rin?
Hindi ko yun naisip.
Wala lang, gusto ko lang talagang malaman.
Baka, hindi ko alam, hindi ako sigurado. Sa totoo lang.
Sige, tingnan natin ngayon.
Oh, may nakuha ka bang lead?
Pakinggan mo, parang wala talaga, parang dumaan lang sa ilalim.
Eh, yung sa'yo kasi, pakinggan mo parang mali ang pagkakagawa. O baka naman iba dapat ang gamit nito. Eh,
Kung ako, pag tinapon ko mula sa tulay, siguradong makukuha niya agad. Di tulad sa'yo.
oo. Dapat sigurong ibaba siya mula sa tulay, pero kaya ko namang gamitin yung akin ng maayos mula ron.
Oo.
Oo, mag-comment kung interesado kayo sa usapan na ganito. Pwede nating ikumpara ng todo ang mga magnet na to pagdating sa challenge.
Oo, parang wala naman, wala talagang meron.
Hindi, nakita ko, may sumabit talaga doon, sigurado ako. Ayan, oo, may kumakapit talaga. Meron talagang nandyan, sigurado.
Sige. Oo, bakit mo naman ako niloloko ng ganyan, ha?
Tinutulungan pa nga kita, kabaliktaran pa.
Ayan, dito yan.
Eh, hindi ko nga nakita kung ano yon.
Wala akong pakialam doon. Oh, ayan.
Ito ay bulletproof vest.
O, pakinggan mo.
Pulis din ang bulletproof vest na to. Pakinggan mo, ganito gamit nila.
Sa tingin mo, hindi ba ito nawala ng mga kasamahan niya?
Eh baka nga may isang buong kasamahan na nag-aayos na rin ng ganito sa ibang lugar. Ayun, malamang dito niya itinago yung baril niya, ganito siguro. O kaya kung nasaan man yung holster nila.
Eh sino ba naman ang nakakaalam sa kanila?
Oh, ayan na, oo. Lahat may numero, lahat matutunton, ayos lang. Oh, sige, ituloy na natin ang paghahagis, simula na eh.
Sige.
Dati, palagi kaming nagmamagnet na pangingisda ng lolo ko. Eh, sino ka ba? Bakit mo ginagawa yan?
Eh kasi may junk shop dito malapit. Kailangan din namang kumita, gets mo? Or hindi mo gets? Or gusto mo lang makipagpangingisda kay Lolo?
Oh, gets ko na, grabe. Lahat na lang sa'yo parang hindi tama.
Oh, ako nga ang may problema. Sige na.
At pati magnet mo, ang weird din. Wala kang kultura sa magnetic fishing.
Wala kang kultura ng Yoperesete.
Oh, nakita mo ba kung gaano kalayo kung maitapon ang magnet ko?
Eh, may silbi ba naman yun?
May kukunin ako na ngayon.
Sige, tara.
Subukan natin kung gagana to.
Ilabas muna. May pinag-aralan?
Pakinggan mo, wala rin akong nakuha. Kasi ginulo mo lahat ng tubig dito.
Ah, oh, sabihin mo na. Tinakot mo yung mga bakal, sige na.
Siyempre, parang mga isda lang sila.
Parang mga isda.
Oh, parang may nakuha ako.
Sandali, kailangan ko itong... Ayan. Opa, opa.
Ano?
Meron din ako.
Uy, grabe. Totoo, posas.
Ano, gumagana ba yan?
At sa kanila?
Oo, oo, oo. Sige, tara na. Kasama kong kultural. Hindi makapangisda. Sige, sinuwerte ka. Bukas pa sila.
Paano mo nalaman na hindi sila nagsasara? Ayos lang, maayos ang posas. Nagsara na.
Bakit mo yung ginawa?
Bakit ano meron?
Eh, may susi ka ba?
Kung nasaan ang posas, andun din siguro ang susi. Ganito na lang yata ako manghuhuli ng isda ngayon. At itong pindutan pa.
Mukhang hindi naman ito susi.
Oh, tingnan mo, ang dali gamitin. Ngayon may portable kang lagayan ng magnet. Ang convenient talaga. Oo nga, parang si Spider-Man ka lang. Oh, ayan.
Ayos na keychain, wala na akong masasabi.
Sobrang astig talaga sa tingin ko. Sige, magpahinga ka na. Eh, meron naman akong grinder para dyan. Opa.
Hindi pa yan ako nagiging magalang.
Sandali, pakinggan mo, parang may nakuha akong malaki. Sige, malaking nakuha. Hindi, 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 lumagpas na naman. Ano ba yan? Pero parang may nararamdaman talaga ako. Sigurado merong something.
Hindi ko maintindihan kung paano ito makukuha. Pero
Hindi mo aasahan, may naramdaman ako sa kamay ko, di ko alam kung sino naglagay.
hindi, wala akong ideya. Hindi, sa akin talaga parang may malaki, sobrang laki talaga masasabi ko. Dito talaga ang ganda ng kapit. Talagang siguradong sigurado ang pagkakakapit. Ay, natanggal. Pakinggan mo, tulungan mo ako. Tara, sabay tayo kasi mabigat yon.
Sandali lang, aalisin ko lang itong mga posas ko.
Sige, tara. Dito banda, kung saan may tali ako. Hawak ko na mismo.
Hawak ko rin naman yata.
Hindi mo hinahawakan kung ano-ano lang ginagawa mo, tulungan mo ako.
Oo, sinusubok ko lang, hindi ko hinahawakan.
Hindi, merong napakabigat doon. Merong malaking bagay at mabigat doon. O, ewan ko, baka may nakakapit na kung paano. Sa tingin ko tayo, parang hinihila natin ang isa't isa pababa.
Meron ba? Wala.
Yak, ano yan? Naku, paano natin to paghihiwalayin ngayon?
Pakinggan mo, may nahanap ako! Nakahanap ako ng magnet.
Ibalik mo sa akin ang magnet ko. Nasa akin na. O, naririnig mo ba? Tingnan mo, sige, lahat.
Oh, heto na ang mga susi.
Ito ang mga susi. Tinitingnan kung babagay, hindi. Sa kabila naman. Ito na ba yon?
Hindi.
May isa pa ako, dalawa ang meron ako.
Sige.
Ganon.
Sige.
Dito mo siya ilagay. O, heto na.
Oh, ayos na.
Sakto, hawakan mo.
Salamat. Ah, meron din pala ako dito.
Ako naglagay niyan, ano ka ba? Yung isa hindi kasya, yung isa naman kasya. Kita agad na baguhan ka. Sige, seryoso na, may malaking nakalagay doon. Hinawakan ko siya. Pero di ko maintindihan, kaya kailangan ko ang tulong mo ngayon. Sige, oy, pato, tabi ka muna.
Maghintay ka muna dyan.
Sigurado akong may nahuli ako. May mga bula, pero di ko alam kung ano. May malaking bagay doon, mga tol. Ayun, meron na.
Oo, nilalaro niya ako kung paano niya gusto.
Talagang parang ganun, na parang hindi siya ganap na metal o kung ano man. Grabe.
Hindi ba pwedeng gawing lahat ng metal para madali nating makuha lahat?
Oo, maganda ang pagkakaisip, oh.
Ay hindi, wag na naman sana.
Sige, sige, sige. Oo, istorbo ka sa akin, eh. Naririnig mo ba? Sandali, grabe ang huli ko ngayon. Sobrang laki nito. Dahan-dahan lang, seryoso. Huwag ka munang gumalaw.
Wala naman akong ginagalaw.
Talagang malaki ito. Talagang malaki ito. Sinasabi ko sa'yo. Wala talaga. Ako ang humihila.
Hilahin mo.
Tingnan mo, ayan, ito ang nakikita.
Nakita ko, nakita ko.
Sige, tara, tulungan mo ako. Grabe, tulungan mo ako. Tara na.
Sigurado ka ba na matutulungan kita?
Hindi, sinira mo ang lahat.
Nakikita ko na siya. May puti na akong nakikita. Ayan na. Oh, kita mo.
Opa.
Kita, di ba? Kita.
Oo.
Sige, sige, sabay tayo. Tulungan mo ako. Ang bigat nito, grabe. O, tara.
Nadampot ko na.
Sabay.
Hilahin natin.
Oh, haha. Ito ay ilaw ng pulis. Naririnig mo? Grabe, grabe. Wow. Ilaw ng pulis. Totoong totoo, grabe. Pakinggan mo pare, lahat nagkakatugma. Nakita natin sa simula ng video yung mga piyesa ng isang lumang kotse, di ba? Ng isang bulok na sasakyan. Tapos ngayon, ang dami na nating nahanap na parte ng kotse ng pulis. Grabe. Ayos ka ha? Gusto kita.
Eh, teka, ikaw din naman nagsikap, di ba? Oo. May kailangan ka pang pagtrabahuhan pero ayos lang. Mamimingwit tayo sa tulay at tingnan kung sino ang mananalo.
Anong problema mo ha? Nagiging bastos ka na ha? Mukhang mayabang na taga-subaybay ka na ngayon. Bigla na lang, sabi niya, dito ako mangingisda, hinahamon pa ako. At ayon,
Eh, kausapin mo naman ako ng nakaharap. Bakit nakatalikod ka habang nagsasalita?
sa camera ako nagsasalita.
O ayan, huwag niyo siyang pakinggan.
Tahimik, may sumabit ako. Sige, hindi na mahalaga. Pag may sumabit ka, wala nang mahalaga. Sige, hihilahin ko na. O, may nakikita na akong kung ano sa magnet ko. Grabe. Teka, anong kalokohan to?
Ano to?
Hindi, akala ko yung takip lang na nahanap ko dati ang nahulog. Pero parang ang dami na palang takip dito ngayon. Pero eto talaga ang interesting na nakita ko. Ano to? O, tingnan mo, hindi siya bulok. Halos kasing tanda lang din siya ng ibang mga nahanap. Pero ano ba talaga to? Hindi ko maintindihan.
Hindi ito katulad ng shock absorber, mas bago pa ito.
Oo, pare. Alam mo ba to?
Pakinggan mo muna, teka lang, naihila ito. O pakinggan mo, parang may pakiramdam ako na alam mo yung mga hawakan na may kodigo, baka ito yun.
Kodigo? Ano ibig mong sabihin? Anong kodigo? Para yatang metro ito.
Ewan ko, baka kung ano lang.
Oh, hindi ko alam. Ayan oh, nakasulat LCRR. May hindi pa maintindihan. Mga tol, i-comment nyo version nyo kung ano at paano gumagana tong bagay na to.
Parang hindi ito para sa sasakyan sa tingin ko.
Oo nga, siguro. Hindi ito para sa kwento natin. Sige, basta may nahanap tayo. Ako nga may nahanap na para sa akin. Ikaw, ano meron sa'yo?
Tingnan natin kung anong mga kodigo ang makukuha ko.
Bakit may kodigo sa mga sasakyan? Ano ang silbi nito?
Oo, paano ko malalaman? Baka may nagsusulat o gumagawa lang ng assignment. Ewan ko.
Ano bang pinagsasabi niya?
Sige.
May nahuli ba? Oh, nakikita ko talaga may bula siya.
Mukhang meron, mukhang meron.
Sige, sige, dahan-dahan nating hilahin, hihilahin natin.
May nangyari, ano yon?
Hindi ko alam, parang may nakuha talaga ako doon. Yun, may natanggal. Parang, sandali, parang may pilak doon.
Meron, meron, meron.
Ah, eto, pakinggan mo. Parte ito ng kotse, sigurado ako. Ito yung rear view mirror.
Sigurado bang pangkotse ito? Oo.
Oo. Ito ang rear view mirror. Ganito siya ikinakabit sa windshield at pwede mo siyang i-adjust ng ganito.
Sandali, eh ako.
Wala namang makikita sa likod, bakit mo ako niloloko?
Sira ba to o ano? Ano yung lumitaw dyan? Parang ang weird.
Parang hindi naman bakal yan.
Baka akala mo ordinaryong kadena pero hindi, kumakapit siya, madali lang. So, kumbaga may kapit talaga. Parang oo, hindi malinaw pero sigurado ako may kapit talaga. Ayun, parang may nangyari ulit katulad din nung sa ilaw ang kwento. Medyo metal, medyo hindi. Hindi, pakinggan mo, hindi siya kumakapit. Kailangan ko ulit ng tulong mo.
Sige.
Ganon. Teka, teka, ikabit natin. Oh, pakinggan mo, tama ka, mukhang siya nga.
Hindi siya, hindi.
Hindi siya gawa sa metal. O nakakaintriga na talaga kung ano yon. Halos nakuha na rin natin siya. Oo. Parang tatsulok ito.
Malapit, malapit.
Ganon. Ah. O, di ba sabi ko na may metal doon kaya hindi sila kumapit. Yung bakal, piraso lang ng semento.
Oo.
Tama ka. Sila nga ang nag-demolish kaya bumagsak ang konkretong harang. Nagkakatugma lahat ng ito. Interesante, pakinggan mo. Hindi, ayos lang, nakakabit ka na. Ano nga pala pangalan mo?
Danya ang pangalan ko.
Danya. Magkatrabaho tayo sa magnetic fishing. Sana nagustuhan nyo ang video, mga pare. Narinig ko ang hamon. Interesante ang magnet at gamit ni Danny. Isulat ang inyong komento. Baka gumawa tayo ng hamon o ikumpara pa ang mga magnet magtapon mula sa tulay. Kung interesado kayo, hinihintay ko ang mga komento nyo sa social media tungkol sa mga interesante at nakakatuwang bagay. Mag-like at mag-subscribe sa channel. Kita tayo sa susunod. Paalam, paalam, paalam.
Napakaganda ng mga video na ito kaya inirerekomenda kong panoorin mo.